Isang paraisong nakatago sa malawak na kabundukan, malayo sa ingay ng syudad at malapit sa puso ng kalikasan. Sa probinsya ng Masbate, bayan ng Palanas, ay matatagpuan ang isang lugar na bibihirang marating, bihirang marinig, ang Kalanay Waterfalls ng Barangay Nabangig. Kaya huwag kayong bibitiw dahil sa bidyong ito, dadalhin ko kayo sa isang paraiso. Tara, simulan na natin ang ating adventure.
Mula nga sa Masbate, uh, bibiyahe tayo ng halos isang oras papunta sa munisipyo ng Palanas. Wazem. Guys, nandito na tayo sa munisipyo ng Uson at try natin isama si ano, uh, Kuya Boy Vlogs tsaka si Ganggang. Uh, daanan natin kung bakante sila, isama natin. So malapit na tayo, susunod na barangay sa kanila na eh. Isa. So nandito na tayo kay La Kuya Boy Vlog. Uh, titingnan natin kung titingnan natin kung nandito sila.
Para.
So guys, <laughs> batuhin natin. So guys, wala, walang sumasagot. Wala dito. So wala tayong magagawa. Iwanan na lang natin.
Okay.
So guys, dinaanan natin si Kuya Boy pero walang tao, umalis ata. So tayo-tayo lang yung pupunta doon. Let's go.
So guys, baon namin isang platitong mani. Mani. So guys, nandito na tayo sa bayan ng Dimasalang. Uh, bili lang tayo ng tubig dito sa L C C. Kasi may baon kaming mani. Grabe, sobrang hangang. Kaya naisipan namin bumili muna ng maiinom dito. Ito, paborito natin hopya, munggo. So ito lang. Guys, nandito na tayo ngayon sa munisipyo ng Palanas. Uh, daanan natin si Nanay Malunggay tsaka si Jim Raimundo. So taga dito kasi sila kaya mas alam nila yung pupuntahan nating ano, Kalanay Waterfalls. So kung available si Jim, sama natin. So daanan natin mamaya. Malapit na rin tayo sa kanila eh. Good vibes lang. So guys, nandito na tayo kay Jim Raimundo. So tara, puntahan natin. Titingnan natin kung may sasama natin sa Kalanay Falls. Let's go! Guys, si Nanay Malunggay.
Ay, nay.
Ako na ako nin payo niyo na balay. Grabe na, grabe na siguro ang income niyo sa pag-vlog.
Ha? Eh, so, ada di nga ni nahuhumang pira na kabulan, wa pa maatupi.
At least siguro na sinaratupan.
Oo. Sure na, sigurado na.
<laughs> At hindi nga rin natin maisasama si Jim Raimundo kasi nga may pinuntahan siyang party. So tayo-tayo lang talaga, kami lang talaga ni Banban Vibes yung pupunta. So tara guys, let's go!
So nandito na tayo guys, uh, papasok tayo dito sa road na to, papuntang Kalanay Falls. So tara, medyo malayo pa daw eh.
Primero na crossing, wala.
Okay, salamat ya.
Thank you.
So ayon sa napagtanungan natin, uh, unang crossing, pakaliwa tayo. So, siyempre, ano may maganda. Miss, pwede magunga sa Kalanay Falls? Adi di. Diretso lang ini siya.
Tapos may, ano may na siya, may,
May kahon.
hindi, may ano po na, may kalanay na, maliko sa
May bilog.
Ay, may placard siya.
General.
Uh, so guys, mayroong placard. Uh, okay lang, tinasabay ko sa video.
Wala.
Okay lang. So ayon sa napagtanungan natin kay ate, diretso lang tayo tapos may placard siyang Kalanay Falls. Quatro Kanto. So, yan. Maraming maraming salamat.
Oo.
Okay. So dito guys, nagdesisyon kami na hindi na lang ipasok yung sasakyan kasi nga masyadong masikip yung daan dito. At hindi rin namin kabisado kung gaano kaganda o kasama yung aming dadaanan. Kaya mas pinili namin maglakad para mas mapil namin yung adventure. Tsaka isang kilometro lang naman.
So guys, dapat pala dito naka ano ka lang, naka motor.
So guys, isang kilometro lang to pero grabe, nakakapagod. Nakakapagod kasi tirik na tirik yung araw, halos tanghaling tapat na. Kaya kunting lakad mo lang, hinihingal na kami. Pahinga muna tayo. Buti na may baon tayong ano, Pocari Sweat. Pocari Sweat. So nandito na tayo sa gate ng Kalanay Falls. So papasok na tayo guys. So halos twenty, twenty minutes din kaming naglakad. So nandito na kami sa gate, maglalakad pa rin. Pero papasok na to sa Kalanay Waterfalls. So tara guys. Pagdating nga natin dito sa Kalanay Falls, ito yung madadatna natin.
Mayroong entrance fee. Hindi natin alam kung magkano. First time natin.
Ah, uh,
Entrance lang natin.
ayan, meron mga parking area dito para sa mga may dadalang motor. At pakita natin. So ito yung parking area.
Na ito, so twenty pesos lang yung
So merong entrance guys na twenty pesos plus pwede kang mag-park ng motor mo dito.
okay, safe din yung mga motor nyo dito. Maayos.
O may dala kang motor, pwede mong i-park sa banda dito or sa banda kaliwa. At safe na safe rin dito guys para sa pag magbibihis ka dahil merong
Yung mga drinks.
merong bihisan doon. So yun guys, mula dito naririnig ko na yung agos ng tubig. Bababa pa tayo. So siguro mga nasa thirty meters to forty meters yung taas natin mula dito sa taas papunta sa baba. So tara, punta tayo sa baba para tingnan natin kung ano yung kung gaano kaganda yung Kalanay Waterfalls dito sa Nabangig, di, uh, Palanas, Masbate.
Nila dito.
So yun guys, pababa na tayo. Uh, sama pa rin natin si Banban Vibes. Ayan. Ay, Ban, ah, tama, Banban Vibes na siya ngayon.
Here.
Hi. So guys, dito masyadong matarik at uh, may stairs naman siya. So at nilagyan din nila ng safety hawakan dito para sa mga bata o sa mga para maiwas aksidente.
At meron silang ano, meron din silang uh,
So maganda yung pagka-sit up nila.
So guys, try natin maligo dito.
So yun mga ka-vibes, so Nyuko T V, tatalon.
Sa likod ng mga tahimik na bundok at luntiang kagubatan, natagpuan natin ang tagong paraiso, ang Kalanay Waterfalls. Isang lugar kung saan bumabagal ang oras at ang bawat patak ng tubig ay tila bumubulong ng kapayapaan. Hindi man ito kilala ng marami, pero dito natin naranasan ang tunay na kapayapaan. Payak, tahimik, at totoo. Kung hanap mo ay pahinga mula sa ingay ng lungsod, baka ito ang matagal mo nang hinahanap. At sa muli, maraming maraming salamat po sa pagsama sa ating kunting paglalakbay. Huwag kalimutang i-share, i-like at i-follow ang ating page para mas marami pa ang makadiscover sa mga tagong yaman ng Masbate. Maraming maraming salamat po. Ito pong muli si Nyuko T V kasama si Banban Vibes hanggang sa susunod na ating adventure.